At Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Narito na naman tayo para mag-aral sa salita ng Diyos. Bago tayo mag-umpisa, may hihilingin ako sa inyo. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo. At maipakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo na ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Narito po kami, Ama, para mag-aral sa iyong salita. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe nito, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, na aming Panginoong tagapagligtas. Amen. Mga kapatid, kaibigan, dito tayo mag-aral ngayong umagang ito sa Juan Kapitulo 5, versikulo 37 hanggang 40. Ito ang ating pag-aaralan ngayon. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 37. Ang Ama na nagsugo sa akin ay siyang nagpatotoo tungkol sa akin. Kailan may hindi ninyo narinig ang kanyang tinig o hindi ninyo nakita ang kanyang anyo. Walang nakarinig sa tinig ng Ama. At walang nakakakita sa kanyang anyo. Yan ang sinasabi dito. Ang Ama ang nagpatotoo sa ating Panginoong Hesukristo. Siya ang nagpatotoo. Dahil ang ating Panginoon nga tagapagligtas nga si Hesukristo, sinugo ng Ama. Ayan. Kaya nagpatotoo ang Ama. Ayan ang sinasabi rito sa 37. 38. Ito ang sinasabi rito. At walang salita niya na nananatili sa inyo, sapagkat hindi kayo sumasampalataya sa kanyang sinugo.
Walang nananatili sa salita ng Diyos sa tao. Dahil hindi sumampalataya sa sinugo. Sino ang sinugo? Si Jesucristo. Sampalatayanan natin ang ating Panginoong Jesucristo na ating Panginoong tagapagligtas. Dahil pag tayo ay sumampalataya kay Kristo, sumampalataya din tayo sa Ama. Dahil si Kristo at ang Ama ay iisa. Si Kristo ay Diyos nga nagkatawang tao, siya ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Kaya sampalatayanan natin ang ating Panginoong Jesucristo. Pag sumampalataya tayo kay Kristo, pati ang Ama, sinasampalatayanan natin. Yan. Pag tinanggap natin ang anak, pati ang Ama, tinanggap din natin. Pag nakilala natin si Kristo, nakilala din natin ang Ama. Ayan ang ibig sabihin nito. Sampalatayanan natin ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya siya ang ating Panginoong tagapagligtas. Ayan. 39. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 39. Sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga iyon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan. At iyon ang nagpatotoo tungkol sa akin. Anong sinabi? Sampalatayanan natin. Anong ibig sabihin? Manalig kay Kristo, tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Kay dito tayo nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Pag tayo ay sumampalataya kay Kristo, nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan at hindi tayo mapahamak dahil may buhay tayo na walang hanggan. Pangalan natin ay nakasulat sa aklat ng buhay. Basta ang tao manalig kay Kristo, tumanggap kay Kristo, siya ay may buhay na walang hanggan. Tiyak, pangalan nakasulat sa aklat ng buhay. Ayan. Ano ang ibig sabihin nito sa 39? Last verse, 40. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 40. Subalit, ayaw ninyong lumapit sa akin upang kayo'y magkaroon ng buhay. Anong sinabi natin, Panginoon? Ayaw lumapit sa Kanya para magkaroon sana ng buhay. Anong ibig sabihin dito? Ayaw maniwala.
Maniwala tayo nga si Kristo ay Diyos nga nagkatawang tao. Siya ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. At siya ang ating Panginoong tagapagligtas. Ayan ang ibig sabihin nito. Ayaw lumapit kay Kristo nga dapat magkaroon sana ng buhay na walang hanggan. Dahil si Kristo ay Diyos. Siya ang nagbayad ng ating kasalanan. Buhay niya ang ibinayad. Namatay ang ating Panginoon sa krus, sa Kalbaryo, para bayaran kasalanan ko, kasalanan nating lahat. Siya ang nagbayad. Wala siyang kasalanan dahil siya ay Diyos. Pero mahal niya ang tao, ayaw ng Diyos na mapahamak ang tao, binayaran niya ang ating mga kasalanan. Buhay ng ating Panginoon. Kaya siya namatay sa krus sa Kalbaryo para bayaran ang kasalanan ko, kasalanan nating lahat. Dugo ng ating Panginoon ang ihinugas ng ating mga kasalanan. Ayan, mga kapatid kaibigan. Gusto ng Diyos nga ang lahat ng tao ay maligtas. Pero, ang sabi rito, ayaw maniwala. Oo. Ayaw lumapit kay Kristo. Kaya nga sila ay napahamak. Kaya may impyerno, may langit. Dahil ang impyerno para sa mga hindi naniniwala, hindi nananalig kay Kristo, hindi tumanggap kay Kristo. Kaya wala ang pangalan niya sa aklat ng buhay. Kaya nga sila ay napahamak. Pero ang kaligtasan, tagal na nga ginawa ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Ang kaligtasan ay libre, walang bayad. Si Kristo ang gumawa nito sa krus sa Kalbaryo. Ang gusto lang ng ating Panginoon, tayo ay lumapit sa Kanya. Humingi ng tawad sa lahat nating mga kasalanan. Tapos natin nahingian ng tawad ang ating mga kasalanan, manalig kay Kristo. Tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Yan ang gusto ng Diyos. At tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pagkatapos natin tinanggap ang ating Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas, magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Dahil ang bautismo ay mahalaga. Paglubog mo sa tubig, namatay ka kasama ni Kristo. Pag-ahon mo sa tubig, nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya ikaw isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao. Ikaw ay nakatawid na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Buhay ka pa, nakatawid ka na sa kamatayan. Dahil tinanggap mo si Kristo, namatay ka kasama ni Kristo, nabuhay ka kasama ni Kristo. Ikaw ay nagiging Bagong nilalang, ikaw ay nakatawid na sa kamatayan, tungo sa buhay na walang hanggan, ikaw ay ipinanganak muli sa Espiritu. Ayan ang kahalagahan ng bautismo, mga kapatid kaibigan. Pagkatapos nga nabautismuhan ang tao, anong gagawin? Sundin ang utos ng Diyos. Huwag lapastanganin ang utos ng Diyos. Huwag itakwil, huwag burahin ang utos ng Diyos. Dahil ang sabi ng ating Panginoon sa 1:14, versikulo 15, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Ayan ang sabi ng ating Panginoon. Sundin natin, tuparin natin ang kanyang mga utos dahil mahal natin ang Diyos. Kaya naglagay ang ating Panginoon ng palatandaan. Ano ang palatandaan ng Diyos sa mga nakakilala sa Kanya? Ang ikapitong araw, ang Sabat. Ginawa ng Diyos na palatandaan. Dahil ang Sabat ay binasbasan, ibinukod para sa Diyos, para siya ay sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya sa bagong langit, bagong lupa, ang samba roon ay Sabat, hindi Linggo. Saan mabasa? Isaias Kapitulo 66, versikulo 22 hanggang 23. Versikulo 22, mababasa mo ang bagong langit, bagong lupa. Tiyak mababasa mo yan. Bagong langit, bagong lupa. Versikulo 23, tiyak din mababasa mo. May Biblia nga ang nakasulat, araw ng pamamahinga. Pag nabasa mo yan, Sabat yan, hindi yan Linggo. Pero dito, sa hawak ko ngayon na Biblia nga ginagamit ko, ang nakasulat dito ay Sabat. Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos. Mukhaan, harapan, makikita natin ang Diyos natin sinasamba. Sambahin natin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Sa araw ng Sabat. Pero mga kapatid kaibigan, hindi makapunta ron, hindi makapagsamba ron ang mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang makapagsamba ron, yung mga pangalan lamang nga nakasulat sa aklat ng buhay. Pag hindi, hindi ka makasamba ron. Dahil iba ang destinasyon ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang destinasyon nun ay lawa na apoy. Ang lawa na apoy, yun ang pangalawang kamatayan. Yun ang impyerno. Ayan mga kapatid kaibigan. Yan ang katotohanan. Tinuturuan tayo ng Diyos. Para pag makapunta tayo doon, hindi na tayo magtaka, hindi na tayo magtanong bakit Sabat ang samba. Dahil dito pa lang sa lupa, tinuturuan na tayo. Tagapagligtas, tinuturuan tayo. Sino tagapagligtas? Si Jesucristo. Bautismo, tinuturuan tayo. Kautusan, araw ng Diyos na gusto siyang sambahin, tinuturuan tayo. Hanggang dito lang tayo, mga kapatid kaibigan. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo. At maipakilala natin ang ating Panginoong Jesucristo, nating Panginoong tagapagligtas.
Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa mga salita mo na aming napag-aralan ngayong umagang ito. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo na aming tagapagligtas. Amen.